Mga boss, ngayong gabi ay magsiseparate tayo ng 50 piraso naman para kakatayin bukas ng madaling araw. Kahapon, nakakatay na tayo ng 46 kahapon. Yung hiniwalay natin na 20 at saka nagpahabol pa ng 26, kaya 46 ang naikatay natin kahapon. So, kaya tingnan nyo mga boss. Ayan, naubos na yung manok dito. Tsaka yung dito nagkonti na lang. Doon, nagkonti na lang din. Nagkonti na lang. Tapos ito ngayon, 50 piraso yung hiniwalay natin. Pang ano na tayo ngayon eh, December 13. December 13, 29 days na, 29 days pa lang ng ating mga manok. Ngayon, ipapakita ko sa inyo ang timbang ng ating manok sa 29 days. Sige mga boss, tingnan nyo ang ating manok. Ayan, titimbangin muna natin ha. Ito. Ayan, lagay sa timbangan no. Ayan, tingnan nyo mga boss. Ayan. 2.2. Ayan, tingnan nyo yung timbang natin. Tingnan yung manok. Ayan mga boss. Yan ang timbang natin sa ating manok. 29 days mga boss. Ayan. Ayan, 2.2. Ayan, 2 kilo. Ayan, 1.9. Ayan, 1.8. So yan mga boss yung timbang ng ating manok na kakatayin mamayang madaling araw. Bago natin kakatayin yun sila, ay di na muna natin sila pakakainin ngayon. Ngayong gabi. Wala na silang pagkain, pero may tubig pa sila para makainom lang sila. Ayan. Para pag kinatay natin ay malinis na yung kanilang bituka. At saka yung butchi, malinis na kasi wala nang kinain.
So yan ang ating manok mga boss sa 29 days. Yan, at mauubos na ito. Bukas pang 30 days. Yan, pag order na yan lahat. Kakatayin na yan lahat. Para malinisan muna natin itong ating kulungan at i-disinfect natin. At pagkatapos ay mag-alaga ulit tayo ng sisiw. So yun mga boss, yun ang ating pag-aalaga ng manok. Sana may natutunan kayo. At kung may mga tanong pa kayo dyan, pwede nyong i-comment sa baba. At sasagutin natin sa abot ng ating mga kaya. Maraming salamat at God bless sa inyo. Yan. Tanglad. Nilagay sa lechon. Pila ka kilo tong manok?
20.
20 kilos da?
Hindi mo kiluhan to.
Hindi mo nagbuitang yaday.
Bakay.
Bakay? Din.
Kay Uking.
Tigpila?
15.
Ko'y nagboy mga way ugat. Kaya binunot lang.
Ano ba ikaw tangyad di kag?
Hindi ko maban. Ya na, bus na.
At ay, kan tanom naman. Letting to the snow. Yan, katay muna tayo ng chicken. Chick, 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 chick. Yan. Lilinisan pa natin yan. Yung iba, nalinis na at niluluto na yung iba. Ito tayo doon sa niluluto na. Natin. Niluluto na yung iba eh. Habang ang iba, nililinis pa. Ang iba, niluluto na. Yun, ito, may mga manugluto rito. Yan. Lechon. Juicy lechon manok.
Yan mga boss. Ito yung ating alaga na manok. Yan. Inilitsyon na natin. <clears throat> Fresh na lechon, bagong katay. Yan, masarap.
Kaya parang ulit niya eh.
Yan muna tayo. Linis muna tayo ng manok. Yan muna natin. Yan, alis muna tayo ng laman loob. Alisan muna natin ng laman loob bago natin finishing. Yan, nililinis na natin ang chicken. Yan, ayan na yung ating malinis na chicken. Huhugasan pa natin yan ng mga tatlong hugas. Yan, ito na yung nalisan natin ng laman loob. Titingnan muna natin yung ginaluto natin na lechon. Baka nasunog na. Tingnan muna natin doon. Baka ilang minuto na tayo. <clears throat> Hi! Luto na! Luto na ba yung lechon? Baka naubos na kain. Yan, mapula-pula na.
Ano ang
Nangangamoy lechon na.
Doko kuya to. Lain.
Ay, sarap na masarap na. Nangangamoy lechon na.
Anong ano anong nyug ang may bukog? Boto.
boto?
Botong.
Malapit na. Malapit na.
Egg
Namumula na ang ating lechon.
Itlog.
Bagong artista. Anong pangalan ng mga artista na ito? Anong pangalan mo? Huwag ka maghiya-hiya.
Ano
Si Lawrence. At si sino nga yung isa?
Jasper.
Jasper. Ayan, yung mga bagong artista. Modelo ng Silio L. Silio L. Puro tayo mantika dito. Yan, mamaya-maya pa maluto yung ating lechon. Pag naluto yan, lalantakan na natin yan. Takan na natin pag naluto. <clears throat>
Ito.
Yan. Tapos na.
Pareha ba sila po ba?
Ay. Hay, sunog na! Masing duhong. Sunog na rin saw. Okay, luto na. Luto na. Sarap na masarap.
Kita na dayon. Kita ni kalbo ang iyang bangko.
Nakabalot na ang ating lechon na chicken. Ayan. Nabalot na.
Tapos na.
Yun. Pwede na pan-deliver. Pa. Yan.
May ko sa Tito Bong.
Lechon.
Hiho, video hiho. Ang pangayan. Linda.
Yan, yara ang lechon. Sisig. Juicy manok. Ayan. Order lang kayo rito. Andito, may contact number. Order na ng lechon. Sariwang sariwa, bagong katay. <laughs> Bagong katay. Mainit-init pa. Ready for deliver. Ayan, ayan. Taga-deliver natin, oh. Nandito na yung deliver, nakasingle. Mainit-init pa yan. Deliver na yung mga lechon. Mamaya-maya maglantak tayo ng lechon. Pagkatapos magkatay. Pagkatapos maghimay pala.